Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ganito rin ba yung problema ng aircon nyo? Mabaho yung nilalabas na hangin mula dito sa aircon. Yan, parang amoy patay na daga. Yan, bali ganito lang yung gawin nyo. Bali itong aircon na to ay matagal nang hindi nalilinis. Pero okay pa to. Gumagana pa. Yun lang, mabaho yung amoy. Yan, tingnan nyo, napakarumi. Yan, bali ito mga kaibigan, tinanggal ko na yung takip. Yan, ngayon ibababa natin itong aircon para makita natin. Ngayon mga kaibigan, okay na na ibaba na natin itong aircon. Yan, kung mapapansin nyo, yan oh, napakarumi sa loob. Yan talaga ang kinakailangan na ito na linisin. At kinakailangan din natin na tanggalin itong tornilyo na to para mahugot natin yung aircon at makita natin kung bakit mabaho yung loob nito. Baka may patay na butike o di kaya mga insekto, kaya bumaho. At ito mga kaibigan ay kinakailangan na rin ito na linisin kasi matagal na tong hindi nalilinis itong aircon na to. Ang mga ilang taon na, matagal na. Yan o, napakarumi na talaga. Yan, ito rin yung mga kadahilanan kung bakit mabaho yung mga aircon natin. Kinakailangan na talagang linisin. Yan, at dito mga kaibigan, sa video ito, ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung mga dapat hindi nababasa. Yung dapat maiwasan na hindi mabasa para hindi masira. Yan, panoorin nyo lang itong video na to mga kaibigan hanggang sa matapos. Yan, para kahit papano magkaroon kayo ng idea kung sakasakaling ganito yung maging problema ng aircon nyo. Alam nyo ba mga kaibigan ay may kamahalan din ang magpalinis ng aircon, lalong lalo na kung wala tayong budget at nagtitipid tayo. Kaya ganito na lang yung gawin natin, tayo na lang ang gagawa. Yan, basta sundan nyo lang itong video na to mga kaibigan, huwag lang kayong matakot na maglinis ng aircon. Kasi wala namang pinanganak sa mundo na marunong agad. Natututunan yan. Yan o mga kaibigan, kung mapapansin nyo, talagang napakarumi na nitong aircon na to. Yan o, ang dumi ng tubig. Yan, napakadumi. Kaya mabaho talaga yung nilalabas na amoy mula dito sa aircon na to. Yan o.
Ang gagawin natin dito mga kaibigan, babaklasin natin to. Itong mga tornilyo, tatanggalin natin lahat yan para ma-access natin itong loob nito. Yan. At bubuga natin siya ng pressure washer. Yan. Bali ito, ito yung iingatan natin. Dapat ito, hindi ito mababasa. Itong controller niya. Yan. Tatanggalin natin yan. Madali lang naman ito mga kaibigan. Sundan nyo lang itong video. Kung nag-aalangan kayo, uh, is mas maganda kung bibidyoan nyo para matatandaan nyo kung ano yung mga tinanggal nyo na wire niya. Para hindi kayo malito. Gawaan nyo siya ng video. Yan mga kaibigan, bali naalis na natin yung dalawang screw niya. Iangat lang natin itong takip para maalis. Yan, bali ganito yung itsura niyan mga kaibigan, yung wirings niyan. Ito mga kaibigan ay yung wirings niya ay mayroon namang sakit yan. Tandaan nyo na lang kung tatanggalin nyo, tatandaan nyo lang. Yan, yung ulitin ko, mas maganda kung kukunan nyo siya ng video para sigurado kayo sa pagbabalik. Hindi kayo malito. Yan, tanggalin nyo lang yan. Madali lang naman tanggalin mga kaibigan kasi may sakit yan. Nakasakit lahat yan. Yung ibang aircon, yung mga wirings niya ay hindi nakasakit. Eh, pero ito, madali lang natanggalin kasi nakasakit yan. Yun mga kaibigan, okay na. Naalis na natin ito. Ito yung ingatan natin na mabasa. Ngayon ay tanggalin natin lahat ng screw para ma-access natin yung loob ng aircon. Hindi tayo mahirapan sa paglinis. Yan, tanggalin lang natin lahat ng mga screw niya.
Ngayon mga kaibigan, ayos na. May access na tayo dito. Silip na natin dyan sa loob. Pati dito sa likod niya, may access na rin tayo dito. Yan. Kitang-kita na rin. Yan. Bago natin na basahin ng tubig, ay balutin muna natin ng cellophane ito, itong wire, para hindi siya mabasa. Para kapag ibabalik natin, hindi magga-ground. Ngayon, okay na mga kaibigan. Bugahan na natin ang car washer. Kung meron kayong car washer, mas maganda para hindi kayo mahirapan sa paglinis. Yan, ito talaga yung ginagamit sa paglinis ng aircon para mas madali. Yan, car washer. Yan, nabili ko lang to sa Lazada mga kaibigan. May video ko nito. Hanapin nyo lang dyan mga kaibigan. Napakamura lang na itong car washer na to. Di battery yan. Ayun mga kaibigan, bali ayos na. Napakalinis na. Yan, napakabango. Sinabunan natin yan para siguradong mabango. Yan, hindi na katulad kaganinang mabaho. Yan, ngayon gagamit tayo ng blower para mabilis matuyo. Para hindi basa na isasalpak natin.
Yan mga kaibigan, na ibalik ko na itong wirings niya. Lahat ng mga natanggal kaganina. Yan, yung ground, yung sensor. Yan, na-connect ko na lahat. Yan, takpan na natin. At kung nagkaroon kayo ng idea sa video na ito mga kaibigan, ay pakitapik naman yung like. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisubscribe na rin. Bali ito mga kaibigan, ito yung takip ng aircon natin. Yan, may socket yan. Yan, itong socket, i-connect lang natin yan dito sa aircon. Yan, bali ayos na. Balik na natin itong takip niya. Bali ganyan yung itsura niyan. Yan, iyan yung control niya. Kabit na natin itong screw at itong filter. Yan, ngayon mga kaibigan, buksan natin yung aircon. Ayan, nakabukas na. Yan, napakalamig na ng buga at hindi na mabaho. Yan, bali ganito lang yung gawin nyo kapag ganito yung problema ng aircon nyo. Yan, hanggang sa muli mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood.